Okay mga ka-e-bike, at nandito tayo ngayon sa home service natin. Okay, pinuntahan natin yung ebike dahil flat to, no? So hindi sila makaandar. Ang gagawin lang natin din ay palit gulong na rin naman yan kasi pudpud na siya. May part talaga siya na malalim na, nawala na yung tread. So palit gulong lang to, no? May pamalit kami dito para makaakyat lang siya dun sa shop. Ganyan yung gagawin ko. So meron akong pamalit ng dala para hindi ko na muna siya palitan ng gulong at para hindi ako tumagal. Yan, may pamalit akong dala. So reserve namin yan sa shop. Tapos para makaandar na agad si customer. Yan, so baklas kabit lang ako. At pupunta na lang sila sa shop, no, for emergency use only. Yung ano namin, spare namin na gulong na yan. So ganun lang, no, kasi mas mabilis ang gamitan, ang galawan kapag ganyan. Ayan, saka na sila aakyat doon para magpapalit ng gulong. Yan, so ganyan lang kadali. So baklas kabit lang, home service namin yan. At para madali lang magamit ni customer, hindi na sila mahihirapan, hindi na sila maghihintay. Diretso na namin ikakabit yung spare namin. Yan. Tapos pag naayos na namin yung gulong niya, yung isang sira, saka namin pagpapalitin ulit. Yan. Sa ngayon, no, okay na to. So ganito lang kabilis, baklas kabit lang muna ako. Yan, then ready to go na siya. So yun, yun o, ganun lang. At least di na siya maaabala, pwede siyang umalis agad. Papahiram namin tong spare namin ng tire. Yan. Yun. Then papasikipin ko lang na maayos, double check lang. Then yun, pwede na niya nang gamitin yan.